Mabuti na iligtas niyo po yung aso niyo.
Ay, <laughs>
Sige po.
iiyak na naman ako neto. <laughs>
Paano niyo paano?
Yung ano po?
Natrap ba siya kanina doon?
Opo, tinanggalan na po namin siya ng tali para tumakbo. Ayaw niya umalis sa bahay.
Tapos,
Ayaw niya umalis sa bahay. Ngayon, binalikan siya ng kapatid ko, umiiyak. Kasi lahat ng gamit namin naiwan talaga.
nasunog ba yung bahay niyo?
Lahat talaga sunog.
Mga gamit niyo po, nailigtas niyo po.
Ito po, hinagis po ng kapitbahay namin sa bintana. Warak-warak na yung gamit namin eh. Ako talaga wala na yung salba. Nasa eskwelahan kasi ako.
Nasa school po kayo?
Nasusundo.
Ah, nagsusundo po kayo nung sumiklab yung sunog.
Opo, pagdating ko na lang po, wala na, sunog na yung bahay. Wala na eh. <laughs> May mababait na puso dyan, tulungan niyo po kami. Ang dami po namin talaga nasunugan dito. Halos doseng building nasunog. Sobrang lakas talaga ng apoy. Nakakahinayang.
Ano po pangalan nila?
Michelle Coronel po.
Anong building po kayo?
23.
Salamat po.
Ang niligtas ko lang po, mga requirements po, yung mga gaya ng mga requirements ng mga estudyante ko po. Yan lang po ang nailigtas ko, yung mga alaga ko. Yung mga damit po namin, wala po. Yun po nailigtas namin.
O, yung mga anak niyo, nailabas niyo rin agad.
Opo, nailigtas ko po sila lahat. Nailabas ko po sila lahat.
Sige po.
Sana po matulungan nyo kami. Dito kami sa Barangay 105, Pier 18, sa Aroma po. Sana matulungan nyo kami. Nahingi po kami ng tulong sa inyo. Sunog po talaga kami. Lahat. Wala pong natira sa amin. Lalo na po ako may problema. Yung ipon ko po, pang tuition fee sa mga anak ko nasunog po.
Magkano po yun?
Halagang 70,000 lang po naman yun. Pang tuition fee ng mga anak ko. Apat po kasi yung estudyante ko, dalawang college ko. Sana po matulungan nyo kami rito. Bongbong President, sana po maawa kayo sa amin. Padala nyo kami ng tulong dito. Marami po kami dito nasusunugan. Halos lahat po. Halos lahat po nasunog. Kabila lang po hindi nadamay.
Ano po pangalan niyo, nanay?
Carmen po. Carmen Mahayag Areniego.
Salamat po.
3 oras na po yung sunog dito sa Aroma Temporary Housing sa Mel Lopez Boulevard sa Tondo, Manila. Nagsimula po ito mga nasa 11:46, eh alas 3 na po ng hapon ngayon, eh hindi pa rin napula. At nasa Task Force Bravo, ibig sabihin, kailangan na napakaraming truck ng bumbero ang magresponde dito sa naturang lugar. Napakarami, lalo na yung mga kababayan natin na walang nailigtas na gamit, pati yung pang-tuition ng kanyang anak ay hindi po nasunog din. At yung gamit, pati ang nailigtas niya lang po yung mga dokumento ng kanilang mga anak. Ang kagandahan lang daw eh, hindi naman na wala nasaktan sa kanilang pamilya. Task Force Bravo pa rin po, Task Force Bravo pa rin. Ang sabi po ay Building 27, nasa 5 building ang initial na report na ang bawat building po napakarami ng mga nakatira. Ito yung temporary housing sa Aroma. Kaya bukod kasi doon, ay maraming mga light materials kaya mabilis na lumakas at kumalat yung apoy at napakalawak po. Kung titignan niyo po, napakalawak po. Kung building, 5 building yan, napakarami niyan, ay nasunog daw po, nadamay lahat. Yan po yung pinaka-latest na report ng lalo na ng mga taga rito, yung barangay official na nakakausap natin. Yan. Ongoing pa po ha. 3 oras na, ibig sabihin talagang kumalat. Maraming pamilya ang nawala ng tahanan po. Aroma Temporary Housing sa Mel Lopez Boulevard, Tondo, Manila. Ito pong kinatatayuan natin, kung nanggagaling kayo sa Navotas, papunta po kay Roxas Boulevard, ito po yan, sa northbound ng Mel Lopez Boulevard. Yan po ang, kaya kanina pa, maraming mga kababayan tayo ang Na-traffic dito dahil sa nagresponde yung napakaraming truck ng bumbero. Kita niyo po, Task Force Bravo, ibig sabihin niya, napakarami na truck ng bumbero ang dapat na magresponde rito sa naturang sunog sa Aroma Temporary Housing.
Magsusupply yata to.
Naubusan sila ng tubig eh. Yan po yung isa sa mga follow-up natin dito sa sunog na nagaganap. Isa nga pa, at maliban po dyan, marami po tayong mga kababayan at yung mga nasunugan nasa kabilang side po ng kahaba ng bangketa po ng Mel Lopez Boulevard. Meron din po kanina pa ang isang chopper po ng kanina pa ay ayan. Dahil sa lawak po ng sunog, ay may mga palagay ko, baka chopper to ng Air Force na tumutulong, Air Force o kaya Philippine Coast Guard na maaaring tumulong para maapula itong sunog po sa Aroma Temporary Housing. Hanggang doon po yan. Sobrang malaki po talaga, malawak. Ito na yung reported na na medyo malaki-laking sunog mula nung mga nakalipas na mga buwan dito po sa lungsod po ng Maynila.